Okay, ito mga sir, Honda Click na naman yung ating uh, video ang gagawin. Mapapansin nyo, puro click ating uh, ginagawa mga sir kasi nga uh, nakilala tayo sa uh, pagbablog. Nag-umpisa tayo sa Click, sa Honda. Kaya puro Honda, bibihira lang yung, ano, yung mga Yamaha. At meron din naman tayo naging uh, video sa mga Yamaha kasi ang daming mga uh, nagko-comment uh, sirain kay sirain si Honda, mga ganun. Nakadepende po yan. Sa dami kasi nang gumagamit ng Honda Click, halos uh, lahat ng uh, problema uh, dito sa atin dinadala mga sir. Uh, papansin niyo yung tunog ng uh, makina. Yan. Kapag ganyan tunog ng makina mga sir, matik po yan na connecting rod yung problema. Obligado na i ibababa natin yung makina. Paghihiwalay natin yung chassis saka yung makina. Nagpapalit tayo ng uh, connecting rod dahil uh, low budget. Gagawin natin, bibigyan natin si sir ng connecting rod para kahit papaano makatipid-tipid si sir. Nagkakaroon lang kasi ng ganitong issue mga sir, lalo kung uh, hindi maganda yung langis, nagkakaroon ng kulang or kinakapos sa langis, kaya madalas nagkakaroon ng uh, problema sa makina, umiingay. Hindi ko na pinainit mga sir kasi paghihiwalay na natin. Tanggalin muna natin yung upuan tapos pa, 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 ano, paandarin muna natin ng mabilisan para marinig, maparinig ko sa inyo kung ano yung problema nito mga sir. At uh, itong motor na to, ah, hindi ito yung ano, yung ginawa natin nakaraan. Kasi yung ginawa nakaraan kay Sakuragi, may sticker siya ng Ineos dito. Ito ano, wala. Iba naman to. At uh, ginagamit ito sa ano, sa M C Taxi. Kaya gamit na gamit talaga itong motor. Okay, tanggalin natin yung uh, upuan. Paandarin ko muna para marinig marinig nyo ng uh, malapitan. Yan, nagpalit sila ng ano, ng uh, tensioner kasi kala nila tensioner lang yung problema. Kapag uh, tensioner ang problema mga sir, hindi po ganyan ang tunog. Ang tunog ng tensioner parang sa rocker arm nagitik at gumaganon. Dito ano, nag-uumpog ang bakal na. Kaya matik po yan na may problema na yan sa sigunyal. Kapag kalampag naman, iba yung tunog ng kalampag, yung maluwag na bearing doon. May mga nagtatanong sa akin Kung nagagawa ng, nagagawa pa ng paraan yung sigunyal, opo mga sir, nagagawa pa ng paraan yung ating sigunyal. Mayroon tayong ano dyan, uh, pinagpapagawaan na pwedeng i-replace para hindi kayo gumastos ng malaki. Matik po yon na magpapalit din kayo ng uh, sigunyal bearing. Yun lang yung papalitan natin doon. At least hindi tayo magpapalit ng buong sigunyal na napakamahal ang presyo. Dito, para makatipid din si sir, bibigyan din natin siya ng uh, connecting rod para makatipid-tipid si sir. Kasi kapag bumili pa tayo ng buong ano, buong uh, assembly na sigunyal, sa sigunyal pa lang medyo may presyo na. Eh, ito si sir, siningil ko siya ng seven thousand kasama sigunyal, kasama yung sigunyal bearing, block, piston piston ring. In case naman na hindi natin mapalitan yung block, kung wala naman tama, ibabalik natin yung sobra. Kasi kahirap kasi ng ano, kahirap kasi ng buhay, kaya hindi pwedeng ano, uh, manglamang tayo. Ba lang? Kumita lang kami ng konti, masaya na kami doon. At least ano, uh, babawi na lang ako dito sa uh, video mga sir. Diyan na lang ako babawi. In case na medyo maganda-ganda yung ating sahuran sa Facebook, YouTube, ayun, pwede ko naman ano yan, uh, i-handle lahat. Kumbaga, ang gagastusin lang ni sir ay uh, pamerienda lang. Pero sa ngayon, uh, wala, wala pa muna. Kumbaga, nagbibigay lang ako ng discount para makatipid kasi nagbabayad din kasi ako ng ano, ng upa at uh, hindi pa sapat yung ating ano, uh, sweldo sa YouTube. Okay, paghiwalay mo natin mga sir. Basta kapag ka nagpapahiwalay kayo ng makina at saka chassis at uh, kapag natanggal nyo na yung mga dapat tanggalin, huwag nyo kakalimutan yung mga sakit. Kasi baka mamaya makalimutan nyo yung sakit at uh, iya, iyahatak nyo na yung chassis niya. Kaya mahatak yung mga wire. Doon na yung magsisimula yung kahit na hindi naman natin ginalaw yung wire, magkakaroon siya ng check engine. Kaya dapat uh, isip muna natin mabuti. Okay, na mga sir, bali napaghiwalay na namin ni Kapulong yung makina saka yung chassis niya. At uh, ngayon ito, wawalwalin na natin ito ngayon. Basta kapag ka nagkakalas kayo ng makina, napaka-importante na dapat sinasegregate nyo yung pisa, lahat ng mga uh, parts na maliliit. O maglagay kayo ng karton dito sa lapag ninyo.
Kada kalas nyo, pag-iwalay nyo kapag ka sa head, part sa head, kapag ka part ng magneto, part ng magneto. Kapag part ng uh, C V T, part din dapat ng C V T. Ano gagawin dyan? Ayan, ito mga so, nakalas na natin yung cylinder head saka yung cylinder block. Ayan, may tama. Kapag nag-check kayo naman nito, up and down nyo lang. Ito na yung ano, yung block natin. Ayan. Mayroon na rin siyang ano, mayroon na rin siyang uh, problema. Kaya matik, isasabay na natin yan na papalitan. Kasi sayang kapag hindi natin sinabay ang palitan, baka umusok or magbabawas ng langis. Yung sapatos mo, madumi yan. Nakakaya naman.
Uy, forty
Imported pa naman yung sapatos mo.
Hmm, galing U K. U K. Huwag ka na maghalo na.
Buti ka pa, nakasapatos. Boss, hindi. Nagpapatigas dyan yung ano. Yung sa center stand natin yung shaft niya. Yan, kalawang siya. Oh. Mamaya, lalagyan din rin natin ng ano yan, ng uh, langis. Tapos ito yung kanyang ano, maitim yung ano, yung loob. Tapos, uh, kapag may problema naman sa ano, sa side bearing, nahuhugot nyo ng kusa to. Dito at uh, wala mang problema sa ano, doon. Kaya obligado, kailangan natin siyang pukpukin para lumabas to. Dahil ang issue lang kasi nito, connecting rod lang talaga maingay. Yan na, yan na. Okay. Tanggalin yan, oh. Okay, kailangan pa natin siyang ano, uh, sinsilin para may labas natin yung sigunyal na to. Kapag kasira na yung side bearing, kahit kamay mo lang yan, may lalabas mo itong ano, sigunyal. Okay, tuktukan mo nga.
Anong tunog? Okay, sigunyal yan. Tapos ito, lilinisan na natin. At uh, ayan, bigyan natin si sir ng, ano, ng uh, connecting rod. Tapos dadalhin natin siya ng machine shop. Yung block, ayan, palit tayo niyan. Tsaka piston, piston ring. Papalit tayo niyan. Tapos ito, huhugasan na to. Para pagka dating ng sigunyal, salpak na natin.